Hello everyone, welcome back to my channel. Ayan, good morning everyone. So, ito na naman tayo sa isang vlog na naman na mukbang. So, kakain tayo guys. So, since ay ang trabaho natin is katulong, syempre, bago tayo sumabak sa isang araw na trabaho, so, umpisahan natin ang ating araw sa pagkain. So, ayan na nga guys. Yan, ang pagkain ko po ngayon is ito, laham. Yung laham na niluto ko kahapon tapos hindi naubos. So, syempre, Pinay tayo eh. Diskarte lang kasi pag itinapon natin yung mga tira-tira ng ating amo, so magugutom tayo. Kasi wala naman tayong special na pagkain para sa atin. So, ang ginawa ko, pinrito ko uli. Pinakrispy ko siya. <laughs> Pinrito ko. Tinabi ko siya para naman may pagkain ako sa susunod na kainan. So, ito na nga. Kahapon yon. Kaya ngayon, meron tayong pagkain. So, meron tayong ulam and meron din tayong kanin. So, tara, kain tayo guys. At meron din akong sausawan dyan. Ang aking sausawan is suka na may toyo na sweet soy sauce. So, ito kasi yung available dito sa kusina. Wala kasi sila yung toyo na maalat. So, matamis at asim. So, ang ulam ko is laham. So, sausawan ko is matamis na maasim. So, ang sarap ng kain ko. Kaya, tara na, kain tayo. Subo-subo lang, parang ano lang, parang walang nangyari. So, habang wala na ang mga amo, kasi yung mga alaga, lahat na pumasok na, tapos yung si amo is umalis na rin, pumasok na. So, ito yung oras ng ating kainan. Siyempre, kanina, nag-prepare tayo ng mga pagkain nila. So, ngayon, tayo naman ang kakain, di ba? Sa lahat ng mga katulong dyan, yan, katulong ng mga Arabo, huwag kayong mapili sa mga pagkain. Hanggat kaya ng sikmura mo, isubo mo. Kasi, pag mag-arte-arte tayo dito guys, nako, mamamaya tayo, pasmo ang labas. So, huwag tayong maarte. Kain hanggat kaya ng ating sikmura. Kung ayaw mo naman, o syempre, gagastos ka. So, ayan na nga. Subo para sa inyong lahat. At maraming salamat sa lahat ng mga aking kaibigan dito sa YT World na nanonood ng aking mga sari-saring mga videos. Thank you so much guys. Kain lang po tayo.
So that's all for today. Thank you so much for watching. God bless us all. Bye-bye.